Magandang araw! Ngayon nga po pala ay kukuha kami nitong tanim ni Mamang Kundol. Ang kundol nga po pala ay para siyang upo pero bilog po ang kanyang hugis at medyo may bolo po siya dun sa kanyang katawan. Kaya kapag kinuha mo, dapat may takip ka sa iyong kamay para hindi matusok-tusok ng kanyang bolo. Ilalagay nga po pala namin ito sa pansit dahil wala naman po kaming mabilhan dito sa bundok ng mga gulay na pangpansit. So ito po ang aming naisipang ilagay. Nangilaw nga din po pala kami kagabi, nang huli po kami ng hipon at talangka. At yun din po ang ating ilalagay sa ating pansit. So para po siyang, ang gagawin po natin luto ay para siyang pansit habhab. Pero ang ating ilalagay ng mga ingredients ay yung pwede lang nating makuha dito sa paligid. Siyempre, dito sa bundok, walang masyadong tindahan, alam niyo na.
So, lagay na muna po natin mga kabalat itong pansit natin. Nilagyan ko na din po ng toyo, paminta, and then mamaya na lang po yung gulay. So, ilalagay na po natin itong ating talangka na may hipon. Yun. At haluin po natin mga kabalat! <laughs> Ano pang gagawin? E di haluin na niya. Ayan o. Oh, sarap na ito. Oh ha, pati itong hipon ah. Oh. Di ba ga? Nasaan pa yung ibang hipon? Aba, para yatang kinain na yata ni Joshua yung mga hipon habang naghihimay. Kakaunti na. Puro na ito talangka. At ilagay na din po natin itong kundol. Ayan. Haluin po ulit natin mga kabalat. Yun, di ba? Ang sarap. So, lagay na natin mga kabalat itong ating pansit. Yun. Ayan mga kabalat. Yun. Yun. So mga kabalat, atin pong titikman itong aking nilutong pansit. Parang habhab siya, no? Kaya nilagyan ko ng konting suka, kalamansi. Yan. So gabi na mga kabalat, kaya ganito po ang ilaw. So that's it. Sarap. Kainin din po natin itong hipon.